Sa aming susunod na Tribe feature, hindi nyo na kailangan mag-fly pa kung saan. Let's check out your backyard. Let's play a little game of Name That Veggie at alamin kung saan ito magandang isahog.
Bahay kubo, kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari. Oh, natatandaan niyo ba ang kantang yan? Alam niyo ba kung saan-saan isinasahog ang mga halamang binabanggit dito? Ilang mga fun facts ukol sa mga halamang ito, nais niyo bang malaman? Sige nga, simulan natin! Singkamas, masarap sa lumpiang sariwa. Ang jicama o yam bean ay isang lahi ng taproot. Pwede rin itong kaining hilaw, maputi, malutong at makatas ang laman nito. Talong, pwedeng sa dinengdeng, sa kare-kare at torta. Madalas binibilang ang talong bilang gulay pero actually prutas talaga to. Sigarilyas sa sinigang, pwede na. Ang sigarilyas o winged bean ay isang uri ng legume plant na native sa Papua New Guinea. Mani, kapag nadikdik sa kare-kare ay the best na sarsa. Ang peanut o groundnut ay isa ring lahi ng legume family, native din ito sa South America, Mexico at Central America. Sitaw sa sinigang, sa adobo, sa kare-kare din at syempre sa ginisa. Ang ibang tawag sa string bean ay green bean o snap bean. Pero alam nyo bang tinatawag din string bean ang isang mataas at payat na tao? Kundol, pwede itong stir fry lang, uubra na. Pero pwede rin itong gawing kundol candy. Ang winter melon ay tinatawag ding white gourd o ash gourd. Patola, isahog lang sa miswa, ayos na. Kapag pinatuyo ang patola, maaari itong gamiting lufa o panghilod. Upo, pwede ring igisa o kaya ilaga lang at partneran ng daing panlasa. Huwag mapagkamalian ito sa kalabasa. Calabash kapag ang bilugan na lahi ng upo, samantalang bottle gourd kapag naman pahaba. Kalabasa, masarap sa dinengdeng, masarap din gataan. Ang kalabasa o squash ay isang cucurbita at nasa pamilyang Cucurbitaceae na tumutubo sa isang baging.
Labanos sa sinigang masarap na isama at pwede ring i-ensalada. Ang sabi nila, maputi ka kapag kutis labanos ka. Pero alam ba ninyong may mga labanos na iba ang kulay? Ang April Cross, Champion, French Breakfast ay kapwa mga red-skinned radishes. Samantalang Purple Fusion naman ang plum purple. Pero ang Easter egg radish may white, may pink, red at purple pa. Mustasa na nasa sinigang sa miso ay malasang malasa. Alam ba ninyong ang mustard flour kapag nilagay sa inyong mga medyas ay makakatulong para mapigilan ang frostbite? Sibuyas, kahit yata anong ulam pag yung sinama, lumilinamnam. Onion ang madalas na itawag sa sibuyas, pero karaniwang tumutukoy ang onion sa Allium cepa. Ang Allium cepa ay mas kilala sa tawag na garden onion o bulb onion. Kamatis na pampakinis ng kutis, ayos sa sinigang at ginisa. Ang kamatis o tomato ay ang tawag sa isang uri ng halaman o bunga nito na kulay luntian kung hilaw, subalit nagiging dilaw hanggang maging pula kung hinog na. Bawang na katambal lagi ng ginisa. Ang bawang o garlic ay isang uri ng sibuyas na nasa pamilyang Alliaceae. Ginagamit na din ito sa kabuuan bilang pangluto at gamot. Luya ay pampaalis ng lansa sa paksiw na isda. Ang luya o ginger ay isang uri ng gulaying ugat na ginagamit panimpla ng mga lutuin at maaari itong itabi sa refrigerator ng walang taning sa panahon. Linga ang oil nito o mas kilala sa tawag na sesame oil ay masarap na panggisa sa kahit anong lutuin. Ang pangunahing ginagamit sa sesame ay ang oil-rich na mga buto nito na may iba't ibang kulay, mula sa cream white hanggang charcoal black. Mga halamang sa ulam ay lahok, sa panlasang Pinoy tunay namang patok. Mga masusustansyang gulay iyong kainin, makakatulong ng husto sa kalusugan natin.